Day. Kamusta naong nimo dayo mo kaon kaday uli naman taro makay klase sa hapon.
Oh, mukaon na siya.
Si ate lang man. Ha?
Mukaon.
Kaon ka? Ang sige kaon na. Nami diri sa barangay sa Suba Basbas.
Unang.
Kay bawal man mangaon dito sa sulod. Dapat among bata estudyante eh. Wala ka pang ikaw. Ay pagdugay ha. Napo na mong bata nga gamay oh. Yehe, eskwela po siya. Kuyog siya namo sa eskwelahan namong bata nga gamay. Ala baby. Oh, ikaw nagbiskwit. Nagkaon nagbiskwit ang among bata nga gamay. Ah, da among anak ay. Mga siyang mga pagmangko na. Nami diri sa gym nangaon sa gym sa barangay Suba Basbas. So ano na yung kalo? Oh. <laughs> Ah. Ah, baby ah. Ah, baby. Ah, ah baby. Good. Kamusta na magnaon sa balay? Kamukaan? Ha? Ipaningot. Ay. Mm, ito siyang mami na, mami na, mami. Oh. Kaya to ka sa balay? Ha? Oh.
Ay, yun siya, di ko na ka mabalik.
Abi na hindi ka mari. <laughs> Kamera doa jek jek padong diri. Wala ka lang mi. Ha? Ako pagdungog di siya mari. <laughs> Kaon dito pagkaon. Ah, among estudyante nga gamay ay. Uy, nganong gahukas man ka? Ay damo ko sa nina diri. Unya na na pagkaon na. Ha?
Mo kayo.
O tagdag paypay. Pagkaon sa masuko ng mga pulis din na oh. Masuko ng pulis magkasukas magkaon. Bawal magkaon. Ay nangaon na. Kaon ate. Nagbasa mo karon ate? Ha? Kuan mo magbasa? Kamao na ka mabasa. Ha? Sige na kay dili, ha?
Tubaw na mi ba? Tubaw na mi.
Basa.
Mo pagbasa, haron mo ka. Litre.
Mao na, balik dito. Hindi ka basa. Pit pit. Nalagi kay star pit. Try ko no. Nara pa kay star? Oh, nana po siya star oh. Pila ka buok?
Unggoy, ah, unggoy.
Ah, nana po star among bata. Oy. Kada adlaw na star ana very good. Hugawag sa nina. Oy.
Tubig, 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 tubig.
<laughs> Tabig ba oh. Oh, hatag ate.
What is good?
Amay mo ah.
Sudli ato mo.
Sudlo ato ba?
Nice, dali.
Napa ni sulod eh. Napa ni sulod eh.
Ah!
Beka be.
Grabe.
Ako abli. Ugawan mo sa nina hapit oy. Hmm. Nganong very good man ka unsa may gisulat nimo? Hugawan yung sanina oy. Mahulog ka. Ano yung mga estudyanteng mga ah.
Ang palit ako kung luya na.
Asa man yung kwarta hurot na.
Napakuha. Ako napakuha na sa kung
O kaunsa kaunsa. Ay sige istorya kaunsa.
Napasaka. Ako ang La palsa dito. Dito.
Pagkaon dito para ini kabot sa balay mag mm.
Ha? Ito ka dito ha. Ay, basta ko dito ni Lula.
Eskwela pud ka. Ah, eskwela pud ka. Kay kuyog man kasi eskwelahan oy. Ah, uy. Ah, uh, andila ay. Ah. Kuy-kuyog man kasi eskwelahan oy. Ah. <laughs> Oy. Ay, kuyog-kuyog eskwelahan ng bata oy. Ah, eskwela pud ka. Ah, eskwela na siya. Tarong nga kaon pet. Idadaan ka na kung sanina kayo na mo. Mag-ilis ka? Kana kana lang.
Ano kasi ang
Ay, sita mo na ng kamot. Gidad.
Madam, na pwede man diri madam.
Hoy, gidadaan ka.
Munggo ka.
Ay, titamo-tamo yan ang imong kamot kay hugaw.
Kuyog-kuyog ba ka?
Wala manghunaw. Gidadaan ba mo na kung kutsara mo na ilang sudan ay pansit o ginuguan. Looy, as mga bata ay. Ay, ay, ila, ah, nay hotdog ay. Ah, dabay manok lang, nam lang. Ay, ay, ah.
Agayoy!
Eh, pagtarong kaon. Puta na kanon niyo ha. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Pakain muna sa mga bata.
Eh, oh.